We know the same thing. We're both compasses, and the people don't know what is on our heads.
Ang dumi na sobra. Ayan mga kamems, lilinisin natin ang, lilinisin ni Michael ang aquarium. Ayan. Nalulunod na sila, nalulunod na, sobrang dumi mga kamimis, oh. Kasi nga, taghiram kami dito sa tubig. Kaya ang dumi-dumi na niya. Ayan. Um, bali, ano na to sila, um, ang aquarium na to ay seven, bali, four years na to, four years. Ayan. Pero ang yan! Ayan! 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 Nadulas! Natin yan.
Pinano yung Sara?
Kasi sa tubig pala pag nilagyan ng Joy. Ilang ano mga yan, han? Ilang litro ng tubig? Ay, ilang galon?
Ng kunti.
Container na.
Hmm.
Container ba na meron? Tagal siya nalilinis mga kamimis kasi nga wala kaming water. Malinis na. Matagal. Hindi, sa loob na yan. Linis na yan, han?
Yeah.
Ayan mga kamimis, iwanan ko muna si Michael dito kasi ayan, ginagawa, ginawa lang din niya yan yung patungan ng ano, ng, ng aquarium. Magluto muna ako mga kamimis kasi tanghali na. Ang ulam natin ngayon ay corn, corned beef with patatas. Ayan, luto muna ako, iwanan ko muna siya dito.
Dito sa kalat nila. Tingnan natin tong isda, anong nangyari. Ayan. Ayan sila. Diyan muna kayo. Ito ulam natin yan mga kamimis. Ayan. Corned beef na malaki. Um, two hundred sixty grams. And then, patatas. Hiwain lang yan ng cubes, cubes lang mga kamimis. Uh, igisa ko lang yan siya sa patatas. Ayan ang ulam natin ngayon. Kagayatin ko na yun mga kamimis ha. Habang tinatapos ni Michael yung ginagawa niyang patungan ng aquarium. Ayan mga kamims, simpleng gisa lang yan. Konting mantika lang. Kasi mamantika na rin yung... Ayan. Dali lang tong ulam natin mga kamimis. Aray! Diba tumalsik? Ayan, gisa lang natin tong sibuyas. Tsaka yung bawang. Very easy ang ulam natin ngayon. Ayan. Tapos, lutuin lang muna natin ang patatas bago natin ilagay yung corned beef. Ayan, lagyan pala natin yan ng konting toyo mga kamimis. Konti lang. Ang gagawin ko palang pang timpla niyan mamaya ay yung beef cubes na lang. Para din ako maglagay ng iba. Ayan mga kamimis, lagay na natin tong corned beef. Hello, nalagay oh. Ayan, nasama. Aray ko, napasok ko. Nasama yung takip. Ang dami, no? Kasi malaki to. Ayan. Paninda ko ito mga kamimis, ha? Mga paninda ko yan. Kaya, medyo less sa gastos ang ating tanghalian. Kasi paninda ko yun. Tapos, lagyan lang natin siya ng cubes. Chicken cubes. Ayan na lang ang ating pantimpla. Hindi na tayo mag-aano. Maglalagay ng mga ibang pan-, pantimpla. Ayan lang po. Mag-, ay, ay. Haduling ako. Kasi sa camera.
Ayan. Antayin na lang natin yan maubusan ng water. Kasi gusto ko dito tuyo. Sa inyo din yan kung gusto nyo tuyo lang or may konting sabaw. Finish! Ayan ang ating ulam for today, mga kamimis. Gisang corned beef with, corned beef, corned beef with patatas. Yummers, yummers. Kain na tayo mga kamims. Umuusok pa. Ay, hindi pa pala mga kamimis. Um, tapusin muna namin pala yung aquarium. Pero may ulam na kami. Pagkatapos ng aquarium ay kakain na kami. Ulam for today. Ayan. Ayan na ang
Wala.
gawa ni Michael yung patungan ng aquarium. Ayan. Sobra-sobrang mga ano lang yan, pintura mga kamimis. Hindi makita dito. Ang kulay talaga niya yan ay yung kulay ng ano namin. Sala. Sala ba? Ay, yung dito pala sa tindahan. Itong kulay ito yan sa tindahan. Hindi na matumba ang aquarium. Init. Ayan.
Ano ka?
Saan ako? Ah, wag mo na isali yung tubig na yan. Madumi. Ayan ang aming, um, ang tawag doon, naligo ng aming aquarium mga kamimis. Yee! Ang saya-saya na ni Tito Vic and Joey. Tito Vic and Joey yan mga kamimis. Yung shark fin kasi namatay yung isa eh, nung, ano, nung nagkasakit si Michael. Te, ang ganda. Ah, bali, ilang gallons ba yan, honey, na aquarium natin? Aray ko.
Tinik pala to.
Nangagat?
Ang tinik.
Hmm? Ayan na sila. Minsan lang sila makaligo. Kasi,
Tinik na.
at inilipat pala yan mga Mimis dito sa loob. Sila. Yeah.
Balik natin sa
Hugasan yan. Lagay mo sa lababo.
Ano yan?
Ayan na ang aming aquarium. Nag-transform na ang aming aquarium. Oh, diba? Ay, wala siyang kasama, Mario. Pa, nahingal pa. Nalunod yung isa, oh. Titingnan mo yung suso. Hmm, yan. May oxygen na sila. Ilaw pa, ilaw. Hmm. Ganda, no? Ayan ang aming aquarium.
Ano yung hininga niya, ma, oh. Hininga niya, oh. Ito, oh. Ito yung hininga niya, oh.
Siyempre, nakasaliig niya yan. Masaya na sila mga kamimis at nalinisan na sila. Pasensya na kasi mahirap ang tubig dito sa atin kaya bihira kayo malinisan. Wow! Hmm. Hindi ko na pala nilagyan yan dyan mga kamimis ng kurtina kasi ginawa ni Michael ng lagayan. Maraming salamat. Thank you always for watching. Ayan. God bless po mga kamimis. Ingat po tayong lahat. Ayan ang aming munting aquarium. Bibilhan na lang namin yan ng iba pang isda mga kamimis. Yung pwede maisama sa koi ba yan, hane? Sa koi na yan. Kasi ano yan eh. Bihirang ay inaano inaalam kung anong pwedeng isama dyan. Okay? Bye everyone! Thank you so much! Ganda.